Kathniel lang naman yan, ba't umiiyak ka?
Break na sila, confirm na.
Oh, eh bakit affected ka masyado? Oh, dito ka lang pala. Anong problema mo? Ha? Anong nangyayari sa'yo? Oh, naiyak ka ba?
Kasi wala nga ang kathniel.
Ano?
Yung kathniel nga!
Oh,
Wala na nga sila.
wala na sila, eh, ba't umiiyak ka?
Iniiyak ako.
Ano ba naman ito? Kathniel, kathniel lang naman yan, ba't umiiyak ka?
Eh kasi, wala na nga sila. Break na sila, confirm na.
Oh, eh bakit affected ka masyado?
Eh, syempre, gusto ko sila eh.
Ah, ano ba naman yan? Pati ba naman pagbe-break ng iba, eh, giniiyak mo?
Eleven years! Eleven years yun! Grabe!
eleven years, huwag kang mag-alala, eleven years na rin tayo, malalampasan natin sila, hindi naman tayo maghihiwalay.
Hmm.
Ano ba ito? Para yan lang eh.
Yan o.
Oh, naku.
I did.
Jesus. Alam mo, yung mga ganyan, hindi yan pinagbababansin at parte lang naman ng buhay yan na maghiwalay. Ay, malungkot ka ngayon. Gusto mo bang sumaya? Ha? May, meron akong naiisip na paraan para naman ma-cheer up ka, maging masaya ka. Para naman malimutan mo yung pangyayaring yan. Ayan ay, ngayon lang yan. Bukas-bukas malilimutan din yung breakup na yan. Tara, gumaya ka. Dali, gumaya ka. May pupuntahan tayo. Sigurado ma-cheer up ka. Basta ka, huwag ka na magtanong kung saan. Gumagaya ka, tapos aalis tayo. Ha? Hintay kita sa labas. Bilisan mo ha. Ha? Dali na. Para, eh, ano, napakasimpleng bagay, iiyak pa. Dali na. At eh, nung ikay matuwa-tuwa naman. Hintayin kita sa labas, bilisan mo.
Oo.
Ano? Happy na. <laughs> Happy. <laughs> Ang dahil sa pag... Ang dahil sa kathniel, ayan, nakapunta tuloy kami dito. Nadamay ako. <laughs> Ayan, let's eat. Let's eat na, let's eat. Ayan. Ubus, kasalanan mo ito, Daniel at Kathryn. <laughs> Nakakain tuloy sa labas ng wala sa oras. Ayun yung naginarte. Dahil kay Kathryn at Daniel. Ano? Happy na? <laughs> Happy na, happy na?
Oo daw.
Ayos kayo. Ayos. Ayos. <laughs> Ayos. Ayos din ang style. <laughs> Lugi na naman. <laughs>